Matapos ang naranasang pandemya, pinangunahan ni Provincial Administrator Atty. Alejandro Abesamis ang pagbubukas ng Palarong Kapitolyo na ginanap sa Nueva Ecija Sports Coliseum noong November 23, 2023. Ang Palarong Kapitolyo ay isang taunang pagdiriwang ng palakasan na ginawa upang pasiglahin ang pakikipagkaibigan at isulong ang malusog na pamumuhay sa mga empleyado ng Kapitolyo ng probinsya. Layunin nito ang natatanging pagkakataon para sa mga empleyado na ipakita ang kanilang husay sa palakasan, paigtingin ang pagkakaibigan at pagkakaisa ng bawat departamento ng Kapitolyo. Umabot sa 8 koponan ang nabuo para sa mga maglalaro ng basketball men at 7 team naman sa volleyball women. Individual competition naman para sa table tennis at chess. Malaking pasasalamat ni Johann Ocampo, hepe ng Provincial Sports and Youth Development Office, kay Governor Aurelio Umali at sa Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Doc Anthony Umali na pagkatapos ng naranasang pandemya ay natuloy din ang palaro ng Kapitolyo na kinasasabikan ng mga manlalaro. Champion sa basketball men ang team ni Vice Governor Doc Anthony Umali. First runner-up naman ang Provincial Engineering Office, second runner-up ang PGSO, at third runner-up naman ang Team Governor's Office. Ang mga nanalo ay nakatanggap ng 10,000 sa champion, 5,000 sa first runner-up, 3,000 naman sa second runner-up at 2,000 sa third runner-up. Sa volleyball women, tinanghal na kampiyon ang team ng PHO, first runner-up naman ang PGSO, second runner-up naman ang Governor's Office at third runner-up naman ang Sangguniang Panlalawigan na may kasama ring cash prize na 10,000, 5,000, 3,000 at 2,000 ayon sa pagkakasunod. Smile sa Petran III para sa Balitang Unang Sigaw.